Pabili. Lapet. <laughs> Ano ba yun yung ano? Panggamot sa tatay?
Ay, oo, kung may diatabs pa.
Ah, nagsuswimming na nga. Oo, gano'n naman yun, di pa yung uwi.
Wala nang diatabs.
Ano na lang? Ah.
Wala na talaga. Tapos na. Binileda ko hapon. Gatorade na lang ang natitira. Inom-inumin mo.
Ay, naku, yun ang pinainom ko kay mother. Paano yan? Saan kayo ako bibili?
Ay, tingnan mo doon kay ano, Ate Tess, baka
Saan yung test? Ah, yung kila ano, Babylin? Ah. Ay, ah, may tinapay ka sa, sa bahay. Ay, hello po. Nagdadali ako. <laughs> Nagabakal akong gamot ni mama.
Sabi-sabi ka man sa ng grade four.
Ah, grabe. Be, may gamot ka ba dyan? Diatabs?
Doon sa kabila.
Saan kabila ni? Sa baryo pa naman kami. Madam? Pabili! Diatabs?
Diatabs.
Oo, si mother ano eh. Kahapon pa nag ano, nag-Green Revolution.
Nag-L B S. Green Revolution.
Ay, di sa baryo namin. Ganda ng tindahan mo.
Ay, mas maganda ka.
Sa, hindi oh. Organized talaga. Ang linis. Oo. Ay, kumusta na ka, friend?
Malinis. Ay, ay, naumuwi ka rin.
So cute talaga. Oh.
Sa wakas.
Kasama ko si Leo, kaya lang hindi ako lumalabas. Doon ako sa bahay kasi naglilinis ako ng bahay.
Busy ka rin sa inyo.
Wala man kaming bisita.
Oo. Pira?
Maggulo kayo sad.
quinse.
quinse. Oh, pat na.
Mm, upat na.
Oh my God, si mother ko kasi nilagnat kaya binasadis ko. Tapos nininis ko ba ang buong bahay, grabe.
Nipis talaga. Nangipis talaga. Pag nagulilian, puro.
Hindi kasi si mama di man nakakagalaw, di ba?
Kaya nga, puro linis talaga.
Kung kain lang sila, pero yung paglilinis hindi niya kaya.
Mm-mm. Kaya nagpalalinis ka.
Oo. Parang junk shop na loob ng bahay, tinatanggal. Yung mga damit, sinunog ko na yung mga hindi pwede.
Ay, sinunog mo na talaga.
Oo, kasi ang daming damit ng mga nakasako.
Di, kurang naman kaya, di naman nila kaya.
Mm-mm. Thank you, be, ha?
Okay.
Bye.
Bye-bye.
Diyos ko. May pasok ka, boy? May pasok kayo? Madal. Ay, tita. Nagtatay-tay kasi si mother. Ay. Madali tayo nakapagluto na nga ako eh. Ah. Mother dear. Mga matatanda dito. Gawa ng kalsada namin dito. Ayan. Ay, nako. Ay. Ayan mga kamote dito. Ay, kakao. Wow, ang ganda. Hello, dear. Ano? Padaan mo, padaan. Chuchoy, padaan. Padaan. Ah. Doon ako nakabili kay Cha Adela. Mother, ano, marami kasi ni R?
Ha?
Marami kasi ni R?
Kay basta ta again.
Mm.